Paano ba maghanap ng profitable na product para sa online arbitrage business model ng Amazon selling? Yan at marami pang iba ang pag-uusapan natin sa video na ito. So huwag kang aalis ha, panoorin mo to hanggang sa huli. Hi, si Coach Jonel po ito at ang video na ito ay yung simula ng aking online arbitrage product research series. So marami pa akong gagawin ng mga video dito, so sundan-sundan nyo lang. Ngayon, since ito yung simula, gusto kong mag-start sa basics of sa pinaka-foundations. Ngayon, teka lang, teka lang, teka lang. Hindi dahil sinabi kong basics of foundations, eh dapat umalis ka na at manood ng ibang video. Alam mo, maraming napapahamak dyan sa mga skip the basics na mga ganyan. So make sure na papanoorin mo ito and pay attention kasi lahat ng ibang mga videos na gagawin ko tungkol sa product research pagdating sa online arbitrage ay magbe-base sa lahat ng mga terminologies at mga functions at mga iba't iba pang bagay na ituturo ko sa video na ito. Kaya kahit na experienced seller ka na, make sure na papanoorin mo pa rin to at tatapusin mo kasi baka may matutunan ka pang bago rito. Ngayon, kung nandito ka at hindi ka pa ready mag-product research or siguro naghahanap ka muna ng mga ideal business tapos nasagasaan mo lang yung video na to, tapos nagtatanong ka, okay kaya tong Amazon business na to? So nagtatanong ka pa kung ano yung budget, ano yung mga kailangan. Siguro mas maganda kung titignan mo muna itong listahan ng mga videos na ito. Okay, good. So nandito ka pa. So punta na tayo sa screen ko para maipakita ko sa iyo lahat ng mga dapat mong malaman. Unang dapat nyong malaman is yung itsura at kung ano yung layout ng Amazon.com. Ito po yung store ha, hindi yung Seller Central o yung seller platform. Kasi una, merong dalawang side yung Amazon, at least pagdating sa ating mga sellers, okay? Meron yung Amazon.com at dyan yung nakikita ng mga customer, okay? Yan yung nakikita ng mga customer, dyan sila bumibili ng products. At meron din yung Seller Central na tinatawag at yun yung pinaka parang control center or dashboard nating mga sellers. Sa video na ito, magfo-focus muna tayo sa kung ano yung nakikita ng mga customer. Kasi syempre, kailangan nyo munang maintindihan kung paano ba gumagana ang Amazon, kung paano nakakapunta yung mga customer sa mga products, kung paano sila nagna-navigate sa Amazon, kung ano yung mga parte ng product page, at kung ano-ano pa. Magiging mahalaga kasi yan sa future lessons kasi lahat ng parte ng Amazon at ng Amazon product pages, eh kailangan mong maintindihan para mas maging effective ka sa iyong product research. So una, ito, makikita nyo dito na, ayan nga, pag nagpunta ka sa Amazon.com, ganyan siya, di ba? Tapos, una kong gustong mapansin nyo is ito, deliver to Philippines, okay? So, I guess okay yan, pero hindi yan mahalaga sa atin as sellers. Andito tayo kasi gusto natin magbenta sa Amazon US, di ba? So, ang mahalaga dito is, pag naka-Philippines yung Amazon na tinitingnan mo, marami kang product na hindi makikita. Isa pa, pwedeng iba-iba yung pricing by region. So, syempre, ikaw na gusto mo magbenta sa Amazon US, ang kailangan mong tignan ay yung Amazon US. So, paano mo gagawin yon?
Pupunta ka rito, ayan, nakita mo yan, Deliver to Philippines. I-click mo lang yan. Dito, syempre, kailangan mo siyang iset sa US. So, dahil may history na ako, pwede ko lang i-click yung mga yan. Tapos done, ayan, makikita niya, magpapalit siya rito. So, ngayon, Amazon US na yung nakikita ko. Nakita niyo, nag-iba yung itsura, di ba? Pero, kunyari kayo, ang gagawin nyo is enter a US zip code dito. Okay? So, yung US zip code na yan, it can be anything basta any zip code sa buong USA. Okay? So, ang ginagamit ko dati ay 95307 or 93907 or 19709. Kasi yan yung mga zip code nitong mga lugar na to. And kung gusto nyo, ito na lang yung gamitin nyo. Mamili na lang kayo sa mga yan. Okay lang naman. Okay? Pwede rin, kunyari, fan kayo ng dating show na Beverly Hills 90210. Yun yung zip code ng Beverly Hills. So, pwede ilagay yun dito, 90210. O kaya kung gusto nyo naman, pwede kayo mag-Google ng US City. So, kunyari, naisip nyo na New York City. Parang i-Google nyo, what is the zip code of New York City? Tapos, yun yung ilagay nyo rito. So again, any US zip code will work as long as it's a US zip code, okay? So dahil 93907 yung pinaka-familiar sa akin, so 93907 yung ilalagay ko rito, okay? 93907. Tapos, ang gagawin ko is apply. Tapos, ayan. Makikita nyo na nagpalit na siya na deliver to Salinas 93907. So ngayon, makikita nyo rin na nag-iba na rin yung itsura ng Amazon, di ba? So yan yung pinakauna nyong kailangan gawin. Kasi ayaw nyo na mag-research based on Amazon Philippines market, di ba? So ang next na gusto ko makita nyo is ito, yung all. Pag clinick mo yung all na yan, dito sa banda rito, makita mo yung shop by department. So i-click mo lang yung see all para makita mo lahat ng departments. Okay, yan. So yan yung mga departments or ang tawag dyan eh category. Okay, categories ang mga tawag dito. So may electronics category, clothing, shoes and jewelry, Whole Foods Market, ganyan-ganyan, beauty and health. So yan yung mga categories, main categories kung minsan yung tawag dyan. Tapos pag click mo yung kung ano dyan, kunyari home, garden and tools, may lalabas na mga subcategory. O ang tawag na sa mga yan ay niche or niche. Okay? So, pag click ko yung isa sa mga to, kunyari kitchen and dining, okay? So, subcategory na yan, di ba? Tapos, dito sa subcategory ng kitchen and dining, so mas marami pang mga ibang subcategory ulit or actually, technically, sub-subcategory na, di ba? So, kunyari, gusto kong puntahan itong dinnerware. Okay, yan. Click lang natin yan. Okay? Tapos, dito makikita nyo na may ano siya, di ba? Department. Ayan, department kanya. So, makikita nyo na ito yung parang tree niya, yung parang pagkakasunod-sunod niya. So, una, any department, tapos home and kitchen, sa ilalim ng home and kitchen, may kitchen and dining, sa ilalim niya, may dining and entertaining, sa ilalim niya, merong dinnerware and serverware, tapos dinnerware, tapos dinnerware sets. Okay? So, ang tawag ko sa ganito, at hindi ko alam kung ano yung tawag ng ibang mga nagtuturo dyan, okay? Pero ang tawag ko dito ay bottom category.
Okay, kasi pwede mo sabihin na ito yung category, ito yung niche, ito yung sub-niche, ito yung sub-sub-niche, ito yung sub-sub-sub-sub-niche. Parang ganun, di ba? Masyado nang mahaba. So, subukan natin pumunta ulit sa ibang ano naman, ibang category. Kunyari, yung aking favorite na pet supplies, yan. Pet supplies, tapos kunyari, dog food. So, makikita nyo minsan na meron siyang mga pinagkakaiba-iba, okay? Pero ganun pa rin siya. So, any department, tapos pet supplies main category, subcategory niya dog supplies, tapos sub-subcategory, dog food. So, ang tawag sa ginagawa ko ay niching down or niching down. Okay? Niching or niching. May mga kanya-kanyang pronunciation yan. Pero pag nakarating ka dito sa ganito, tapos wala nang bagay sa ilalim niya na pagpipilian, so yan na yung bottom niche or bottom niche. Okay? Mula ngayon, niche na lang itawag natin para hindi na ulit-ulit. Okay? So yan, tandaan niyo yan ha. Tapos, kung papansinin niyo dito, okay, itong area na to, merong results. Okay? So, 1 to 24 of 178 results for dehydrated dog food. So, ibig sabihin, itong dehydrated dog food ay merong total na 178 na iba't ibang products under dito sa bottom category na to. Okay, so subukan natin umakyat. So, kunyari, balik tayo sa dog food. So, makikita niyo na under dog food, may 4,000 results. So, akyat na naman tayo sa dog supplies, okay? So, pagdating sa dog supplies, wala nang number <laughs> kasi marami yan, okay? So, by the way, kung gusto mo bumalik sa homepage, i-click mo lang tong Amazon na to ulit. Tapos, babalik ka sa homepage, okay? And then, makikita nyo na, kunyari, naghahanap ako ng granola bar, okay? So, ayan. I-type ko lang dito yung granola bar. So, makikita nyo na may over 1,000 results for granola bar. Ngayon, subukan natin yung something much more specific. Kunyari, pili nuts. Diba? Ayan, makita niyo may auto-suggest yung tawag dito, okay? So, nagsasuggest yung Amazon ng mga posible na search. Parang sa Google din pag nagsa-search ka. So, kunyari, pili nuts yan. Na natin yung pinagkaiba, okay? So, dito, makikita nyo na merong 120 results ng pili nuts. Okay? Tapos, makikita nyo na merong 1 to 48 nito. So, ibig sabihin niyan, 48 yung nandito sa first page. Ayan, habang nag-scroll ka, makikita mo na 48 yan. Tapos, may mga pages na page 2, page 3, and next mo, or pwede mo i-click yan para lumipat ka sa next na page. Tapos, ang gusto ko ring mapansin nyo rito, okay, balik tayo sa taas, ay may mga sponsored spots. Okay? Yan, makita nyo, sponsored, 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 sponsored. Diba? Tapos, somewhere dito sa gitna, meron ulit ganon. Ayan, sponsored na ganyan. Tapos, meron pa dyan, nalilitaw mamaya, hintayin natin, scroll natin. Ayan, may sponsored spots na naman dito. Okay? Ayan, apat sila sa gitna. Tapos, pag nag-scroll ka ulit pababa, meron ulit yan.
Okay? Tingnan, I guess wala na. Pero ito, merong brands related to your search, di ba? May mga ganyan, mga spots. Di ba? May mga ganyan yan, sponsored yan, di ba? So, dyan sa mga sponsored spots na yan, dyan napupunta yung mga products or brands na ina-advertise, okay? Yung mga tinatawag na PPC ad campaigns or PPC marketing, yung mga ganyan. Basta yung ad system ng Amazon na PPC ads. So, dito sila napupunta. So, ibig sabihin, pag sponsored, eh, may active na PPC ads na ginagawa dito sa mga products na to. So, advertised yan. So, yan. Tapos, ito yung tinatawag na mga organic. Okay? Organic yung placement nila dyan. So, organically, nandyan sila. Kahit hindi sila i-advertise, nandyan na sila. Bakit? Kasi most likely, sila yung mga products na mabenta. So, minsan makikita mo na kung ano yung naka-sponsor dito, nandito rin sila. Kasi parang dahil ina-advertise nila yung sarili nila, eh lumalakas yung benta nila, tapos napupunta sila dito sa harapan. So, narinig niyo ng tama, okay? So, pag mas mabenta yung isang product, mas malaki yung chance o mas malaki yung pabor na binibigay ng Amazon na ilagay sila dito sa harapan. Bakit? Kasi pag ikaw na customer, kunyari naghanap ka ng pili nuts, di ba? Ano yung chances na mag-scroll down ka pang ganyan, tapos magne-next ka, parang, ayoko yung mga yan, gusto kong piliin yung nasa page number 3. Okay? Di ba ang baba nung chances nun? Parang masyadong maraming scrolling down, masyadong maraming next. Ngayon, kung ikaw yung tipo ng tao na matyaga, okay, sasabihin mo na, anong problema doon? Pero okay, ikaw yun. Most people, hindi na sila titingin sa second page or third page. So habang lumalayo ka ng page, lalong hindi ka nakikita. So again, kapag ka mabenta yung product mo, ilalagay ka ng Amazon sa first page. Okay? So balik tayo sa first page. Ayan. So malamang ito yung pinakamabentang product sa lahat ng ito. Basta yung nasa pinakataas, okay, na hindi sponsored. Malamang lang naman, hindi naman palagi. Pero, basta ito yung listahan ng mga pinakamabentang item. And logical na isipin na itong mga nasa itaas na ibabaw, eh, ito yung mga pinakamabibili sa search term na yan. Okay? Tawag dito search term, okay? O keyword, pwedeng keyword sa mga nagpi-PPC, okay? Basta pag may naghanap ng pili nuts, ito yung mga resulta, ito yung mga products na lalabas based dyan sa keyword na yan or search term na yan. So, I think for now, okay na muna yan. Punta muna tayo sa mga product page. So, buksan natin tong isang to, okay? Yan, pag-click ko yan, yan. So, yan. So, ngayon, nandito na tayo sa isang product page. Ngayon, pagdating sa mga product page, kailangan nyo ring malaman kung ano yung mga parts ng isang Amazon detail page. Or ako, tawag ko na lang dyan is product page eh. Pero I think yung talagang tawag dyan is Amazon detail page, okay? So pag sinabi kong product page, Amazon detail page, iisa lang yan. Ito yon, okay? Yung product page ng isang, well, yung page ng isang product, okay?
So, ayan. Makikita nyo rito na meron siyang title. Yan yung title niya. Okay? Tapos, ito yung mga pictures niya. Ayan. Okay? Yung iba, may mga videos. Tapos, makikita nyo na merong mga products na iilan lang yung picture.
Hey guys, Jason from Pili Hunt.
Merong mga products na super dami ng picture. Okay? Tapos, ito, okay, so dito tayo. Ito ay kung may variation siya, kung may iba-ibang flavor, iba-ibang size, iba-ibang packaging. Ayan, makikita nyo yan. So actually, may mga hinanda akong iba-ibang products. So ayan, makikita nyo na dito naman yung iba-ibang size niya, iba-ibang color niya. So nandito. 'Di ba? Nasa drop down, mamimili ka naman dito. Tapos may mga chart-chart pang ganyan pag clinic mo, 'di ba? Eh, tignan natin to. So ito naman ang mga variation niya, ayan, iba-ibang kulay naman. Tapos aside from color dito, so makikita mo pa na may select, pwede ka pang mamili ng size. Pagka ganito na ano, ang tawag dyan, wala yung variation, okay? Single lang siya na listing. Pag sinabing listing, ito rin yon, Amazon detail page, okay? So pag sinabing mag-list ka ng product, gagawan mo siya ng ano, ng ganito, ng Amazon detail page, or ilalagay mo yung offering mo dun sa same na product page niya. Mamaya dadaanan natin yan, okay? Pero dito, mahalaga mo nang mapansin mo, dito wala kang pagpipilian. Samantalang dito, pwede kang mamili by size. Dito naman, pwede kang mamili by color and size. Tapos, dito naman, eh, pwede kang mamili by, well, color din, I guess. Yan. Okay, so balik tayo dito sa solo na product na to. So dito, makikita nyo na meron din ito, ang tawag dito ay bullet points, okay? Or bullets, okay? So mga short description lang yan ng products, okay? Yung actual na product description ay nandito sa ibaba. Ayan, makikita nyo product description, okay? Meron pa ako mga bagay na ituturo sa inyo ngayon, pero gusto ko muna na hingin sa inyo na kung di pa kayo nakasubscribe, eh please subscribe to this channel. And kung meron kayong mga gustong isuggest or i-request na mga topics or kung may tanong kayo, eh pakilagay sa comments. And kung nagustuhan nyo tong video na to, pakilike naman, okay? So balik na tayo. Tapos makikita nyo rin dito na merong ratings, okay? Yung 4.0 na yan, so star rating, okay? So merong 114 na ratings ito. Tapos pag in-scroll down mo sa baba, andyan naman yung mga reviews. Okay, yan yung mga review na yan, di ba? Nakikita nyo yan? May mga picture pa, di ba? Tapos dito, ito yung mga compare with similar items. So hindi yan masyado magiging mahalaga mamaya. Pero ang mahalagang malaman nyo ay itong nandito sa product details na ito. So sa product details, ang isa sa mga pinakamahalagang parts dito ay yung ASIN. Okay? Ngayon, sa aming mga Amazon seller, sa aming mga nasa Amazon selling business, so we identify products by ASIN. Okay? So, kunyari, sumali ka sa mga Facebook group ng mga Amazon sellers. By the way, meron akong Facebook group, yung paano kumita online na Facebook group. Hanapin nyo na lang, mukha ko yung makikita nyo ron, okay? So, mag-join kayo, ha? So, anyways, balik tayo. So, ang laging hinihingi is, give me the ASIN, show me the ASIN. Kasi yung ASIN na yan, ay unique yan sa kada product sa Amazon. Okay, pag sinabi kong unique, Yung isang product, eh, sa kanya lang yung ASIN na yan. Okay? So, kahit na ibang flavor niyan, ibang ASIN yon. Okay? Ibang size, ibang ASIN yon. Kaya, each individual product has its own ASIN. Okay, so alam nyo na kung ano yung ASIN. Next naman ay may tinatawag na mga parent and child ASIN. Pagdating dyan sa parent and child ASIN na yan, yan yung mga pagka ibang flavor, ganyan, may iba silang ASIN. Okay, yung mga child ASIN. So, ano ibig sabihin niyan? Tingnan natin dito. Ito, naalala nyo to. So, ngayon, pinili ko yung pink. Okay, tingnan natin. Ang gusto kong tingnan nyo ay itong nasa itaas kasi yan din yung ASIN niya, okay? Yan yung main ASIN niya. So, balik tayo dito sa product. Makikita nyo to. Ayan, yung XUIK na yan. Eh, pareho din siya nung ASIN dito. Di ba? Makikita nyo pareho siya. Okay? So, yan din yung isa pang place kung saan nyo pwedeng makita yung ASIN. Basta amazon.com, blah, blah, blah. Tapos, makita nyo na may DP slash. So, yan. ASIN na siya after nung slash hanggang bago yung next na slash. Okay? Yung nasa gitna ng dalawang slash na yan. ASIN din yan. So, kailangan nyo ring masanay na tignan yung ASIN dito. Okay? Sa address bar na to. Okay? Or kung ano man tawag dyan. Okay? So, punta tayo rito. Okay? So, makikita nyo na itong pink na to, ayan yung ASIN niya. Okay? Pero, pag tingnan nyo dito, ito pa, iba yung ASIN niya. So, ang nangyayari, ito yung parent ASIN. Tingnan natin ha. Pipili ako ng ibang size or ibang color. Kunyari ito, yan. Yung camouflage na yan. Okay? So, kung makikita nyo, nagbago na to, di ba? Na naging 5B566M. Pero dito, ito pa rin siya. Yung 5Z37. So, palit ulit tayo ng ano, color. Ayan, yung yellow na yan. Okay? So, tingnan nyo, nagbago na naman ito. Ngayon, ano na siya? 3NCQY. Okay? Samantalang dito, ito pa rin yung ASIN niya. So, pagdating sa mga cases na to, mas mahalaga itong ASIN sa itaas. Kaya sinasabi ko na dapat matuto kayo, sanayin yung sarili nyo na dito tumingin. Kasi ito actually yung tunay na ASIN, yung child ASIN, siya yung tunay na ASIN nitong bagay na to. Okay? So, tandaan nyo yan, okay? Mahalaga rin yan mamaya or later sa product research journey nyo, okay? So, balik tayo dito sa product na to. Ang next na gusto kong tignan nyo ay itong best sellers rank niya. Okay? So, makikita nyo na 93072 in grocery and gourmet food. So, kasi kada category, okay, kung maalala nyo yung mga iba't ibang department or category kanina, di ba? So, bawat isa nung category na yun ay may ranking system. Okay? May bestseller rank system. So, pag sinabi kong BSR, seller rank, sales rank, bestsellers rank, bestseller rank, iisa lang lahat yan, okay? Madalas na tawag ko dyan is BSR or sales rank, okay? Pero yan yung tinutukoy ko, bestsellers rank. At ang tinutukoy ko specifically ay yung main.
Okay, again, balik tayo. Yung iba't ibang category ay may BSR or sales rank. At yung sales rank na yan is parang sa school na yung first honor, siya yung pinakamagaling, tapos susunod sa kanya second honor. So, mas mababa yung number, mas mabenta yung product. Okay? So, yung number one selling na product sa grocery and gourmet food, yan yung main category niya, is siya yung pinakamabentang product sa buong category na yon. Okay? Tapos, merong mga tools na based dito, may estimate nila kung ilan yung monthly sales, pero itatackle natin yan sa ibang video. Okay? So, for now, tandaan nyo lang na mas mabenta yung mas mababang number. Sa same na category, ha? Kasi itong mga ano na to, itong sellers, kunyari, 93,072 sa electronics, iba yung sales figures nun. Okay? So, nag-iiba-iba siya per category. Ngayon, ito ay yung rank niya sa subcategory. Ngayon, meron itong significance, pero for product research purposes, especially sa online arbitrage wholesale, hindi natin tinitignan yan, hindi tayo nagpe-pay ng attention dyan unless may special case, okay? So, ang tinitignan lang talaga natin is ito. Okay, yung bestseller rank or yung sales rank or yung ano na yan, BSR na yan. Okay, itong main lang. Main BSR, main sales rank. Okay? So, next natin kailangan tignan ay ito. Okay, yung box na yan. Okay? So, ang tawag naming mga veterano dito sa pagbebenta sa online arbitrage dito ay buy box. Okay? Kaya buy box kasi parang ito yung kahon. Kahon siya na may buy now. So, buy box. Pero ngayon, ang tawag na talaga sa kanya ay featured offer. Okay? So, featured offer na yung tawag niya. Pero pag sinabi kong buy box sa future videos, so alam nyo na na ito yon. Okay? Itong kahon na to, itong box na to. Okay? Minsan, makikita nyo na may subscribe and save siya. Okay, yan. Pwede mo i-click yan. Tapos pwedeng iba ng konti yung presyo. Samantalang titingin tayo sa ibang product. Ayan, makikita nyo na merong mga products na walang tinatawag na buy box. Okay? Nakita niyo yan? Kailangan mo na mag-select ng size bago ka makita ng buy box. Okay? So, yan, nakita nyo? Tapos meron naman na mga products na makikita nyo lang na see all offers. See all buying offers. So wala akong example sa ngayon. Pero habang nagpa-product research kayo, minsan makikita kayo ng walang ganito. Okay? Walang ganyang itsura, walang kahon na ganyan. May kahon pero ang nakasulat, imbis na presyo, see all offers. Okay? So pag ganon, ibig sabihin wala silang buy box or walang featured offer. Okay? No featured offer. Ang next naman na gusto ko makita nyo is itong presyo. So yan, saka yan, iisa yan, di ba? Nakita nyo? So yan yung current price. Okay? Yan yung presyo niya ngayon pag binili siya. Tapos pag sinelect mo to, ito siya, yan yung price niya. Okay? Ideally, ang titignan mo lang pag nagpa-product research ka, hindi itong subscribe and save price, kundi itong one-time purchase na price niya. Okay? Tapos syempre, may add to cart, may buy now. Tapos dito, gusto kong pansinin niyo yung ships from Amazon, sold by Divine Organics. So pag ganito, malalaman nyo na ang product ay FBA. Paano ko nalaman? Dahil ships from Amazon, ibig sabihin Amazon yung may hawak ng product na ito, pero sold siya ng isang third party na si Divine Organics. So ito yung seller. Okay, yan yung seller. At ito yung fulfillment method. So minsan, tingnan natin kung may makikita example dito. Ayan, okay. So ito, makikita nyo na ships from Amazon, sold by Amazon. Nakita nyo? So ibig sabihin nito, ang product na ito ay binebenta ng Amazon. So if Amazon is a seller, makikita nyo rito na sold by Amazon siya. Yung ships from Amazon na yun, ibig sabihin FBA siya. Okay? So kagaya nito, balik tayo rito. Ships from Amazon, sold by Amazon. Minsan naman may mga makikita kayong products na sold by Divine Organics kunyari, tapos ships from Divine Organics. Pag yung ships from ay hindi Amazon at kapareho niya itong sold by na pangalan, ibig sabihin fulfilled siya ng merchant or FBM siya. Ibig sabihin yung merchant, yung seller, yung naghahawak ng item, tapos pag may umorder, siya rin yung magpapadala. Okay? Yun yung ibig sabihin nito. Okay, yan. Ang next ko na gusto nyo makita ay ito. So, I guess wala siya dito. So, punta tayo ng ibang page. Okay, tingnan natin. Ayan. So, dito makikita nyo na may other sellers on Amazon. Dito kasi sa mga to, wala. Okay, nakita nyo? Wala. Di ba? Wala. So, ibig sabihin nito, eh itong seller na ito lang yung merong products na ganyan. Okay? Samantalang dito, balik tayo rito. So, merong 6 na new and open box na nagbebenta nitong item na to. Ngayon, ano yung ibig sabihin nun? Kung sanay kayo nagsha-shopping sa Lazada or sa Shopee, so pagka kunyari nag-search kayo ng Pili Nuts, okay? So ulitin natin, balik tayo rito sa gitna. Okay? Mag-search tayo ng Pili Nuts. Or Pili Butts. <laughs> So ayan, ayan. So Pili Butts, <laughs> sorry, ayan. So ayan. So pag nag-search tayo ng Pili Nuts, makikita nyo na walang pare-parehong lumilitaw dito. And except dun sa sponsored, syempre. Pero makikita nyo na magkakaiba sila, di ba? Ngayon sa Shopee or Lazada, mapapansin nyo na kunyari ito, magkakaroon siya ng maraming listing. Okay, listing again, product detail page, okay? Pagdating sa Amazon, bawal yon. Hindi lang basta bawal. It's, for termination pagka ginawa mo yun, pagka gumawa ka ng duplicate, okay, bawal na bawal yon, for termination yon. So ito, ibig sabihin nito is ito lang yung listing ng particular na brand and product number, item na type na ito, na model na ito. Wala nang ibang pwedeng maging kapareho niyan. Bawal na bawal kang gumawa ng kapareho niyan.
So, syempre, occasionally may makikita ka pa rin na mga gumawa ng mga duplicate listing, pero just know na isang araw mawawala na lang basta yung mga listing na yan. Okay? Madedetect siya ng Amazon or may magsusumbong, tapos wala na siya. Okay, mawawala siya. Ano mangyayari sa mga sellers nun? Wala na rin. May stranded yung inventory nila. Okay? So, as much as possible, kailangan mong hanapin yung tunay. Kung paano hanapin yung tunay, gagawan ko ng ibang video yan. Okay? So, sa ngayon, hayaan nyo muna yung duplicate listing. Consider it na okay lang muna siya sa ngayon. Okay? So, balik tayo rito. Okay, so ito yung listing. Tapos, ito yung mga iba't ibang sellers. Kasi ganyan ang system ng Amazon. Imbis na gumawa kayo ng iba-ibang listing ninyo, okay, iba-ibang offer nyo, ang mangyayari is lahat ng gustong magbenta ng item na to, magsasama-sama kayong lahat dito. Sa same na page, okay? So, may 6 na sellers nito kasi 6 sila. Ayan, may 6. New and open box 6. Tapos, pero ito lang yung product page niya. So, pag clinic natin yan, makikita nyo na merong mga iba't ibang options. So, meron yung sa buy box holder, tapos meron pang ibang 5 na natitira. So, may Amazon Reader, Resale, may, ayan, makita nyo ito. Pag ships from Hilo, Homedics USA, tapos sold by Homedics USA. So, ibig sabihin, FBM yan, okay? Tapos dito, makita nyo, may mixed bag media, tapos ships from Amazon. So, yan lahat ng ibang mga sellers dito sa, ano na to, sa product na to. Tapos gusto ko rin mapansin nyo na minsan may mga products na may FBA, okay, Homedics USA, tapos ships from Amazon. Tapos meron din siya dito na FBM. Homedics USA, Homedics USA, so FBM yan. So pwedeng mag-list ng FBA saka FBM. Okay? So kasi minsan pagka FBA ka tapos naubusan ka ng storage, so yung iba maghahawak sila ng sarili nilang product para magtuloy-tuloy lang yung sales. Okay? So ito yung iba't ibang mga sellers nitong product na ito. At makikita nyo dito na may kanya-kanya silang ratings, ganyan, makita nyo. So nga pala, merong seller ratings and seller reviews and merong product reviews, okay? And ratings. So magkaiba yan ha. So merong seller reviews and ratings, merong product reviews and ratings. Ang next na gusto kong pansinin ninyo, okay, is na ito, merong from the brand. Okay, yan. Nakita nyo? May picture siyang ganyan. Tapos meron pang ibang mga products na talagang very elaborate yung kanilang description. Samantalang itong isang to, pag pumunta ka sa baba, yan lang siya. 'Di ba? So ang significance niyan ay itong mga to ay posible na nasa tinatawag na brand registry ng Amazon. Ibig sabihin, registered yung brand nila. So, long story short, pagka registered yung brand mo sa Amazon, kumbaga meron kang ekstrang kapangyarihan dun sa mga listing mo. Okay, kagaya nito. Yan, extra. Parang ito, hindi naka-brand registry to malamang, kaya wala siyang ganon. Pero ito, naka-brand registry, kaya meron siyang ganyan.
Okay? So, mahalaga na tandaan nyo lahat ng mga tinuro ko dito ngayon, okay? So, basics to, pero these are foundational kasi lahat ng ibang mga techniques, lahat ng methods, so babalik-balik sa mga iba't ibang parts na ito. Lahat ng mga parts na ito na sinabi ko sa inyo, kasama yung usual na behavior ng Amazon kanina, ay very relevant pagdating sa product research, mapa-online arbitrage, wholesale, or private label. So maraming salamat po. Si Coach Jonel po ito, and see you next video. Bye!